Ito yung gagawin ko ngayon. Meron daw siyang rattle kapag nalulubak. Sa harap daw niya naririnig eh. Ayan, tingnan natin. I-road test ko muna. Cadillac X T five. Okay, lamig. Grabing lamig mga paps, guys. Ay, ay, ay. Huh. Okay, may rattle to. Push button na pala to. Tire pressure monitor. Okay. I-off muna natin yung radyo niya. Kasi magte-test drive tayo. <sighs> Yan, i-warm up ko muna yung makina saglit. Tapos saka natin test drive. May naririnig nga ako mga paps. Diyan sa may bandang kanan. Meron ako narinig guys. Pagka, you know, narinig nyo ba? Bandang kanan. Bandang ilalim yata. You know. Ano kaya yun? Tingnan natin. Pasok natin sa shop. Bandang kanan eh. Baka suspension to or ano. Ilang kilometers na ba to? seventy-two thousand na rin eh. Pasok ko muna dito. Lifter ko muna. Okay, bye-bye. Mamaya na. seventy-two thousand kilometers na. Yung salarin mga guys. Kaya may tumutunog sa kanan. Yan, napalitan ko na. Yan yung plastic ng bago. Oh, di ba? Pero road test ko na siya ulit ngayon para ma-confirm ko kung wala na talaga. Loose na kasi to. Itong lower part yan, oh. Loose. Masyado nang malaki yung clearance. Yan. Nalug-alug ko lang yan. Alright. Road test na natin. Sana wala na para okay na. Test trip na tayo mga paps. Sana nachamba natin yung ano, trouble nito. Na uh, tumutunog pag rough road. Kaya idadaan ko to sa rough road dito sa parking namin. Dito lang ako nagro-road test eh. Alright, wala na. <laughs> Parang wala na nga. Kasi kanina meron eh. Dito lang ako nag-road test eh.
Diyan sa mga ano, mga rough road. Wala na. Nachamba natin. <laughs> Wala na, wala na. Cadillac X T S. Yun. Wala na. Ganda na ulit. Right. So yun lang mga paps. Stabilizer link ang sira sa kanan. Bye-bye.